Sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, bago sa Saksi, 120 million pesos na halaga ng peke umanong luxury leather goods ang kinumpiska sa Cavite. Ibinebenta raw sana mga kontrabando sa live selling. Saksi, si John Consulta.
Kinakabahan po ako. Wala po kasi si ate. Wait lang, wala po yung bus namin.
Bit-bit ang search warrant, pinasok ng NBI Intellectual Property Rights Division ang dalawang bahay, isa sa General Trias at isa sa Imus, Cavite, na umano'y nagbebenta ng peking luxury leather goods. Live selling daw ang diskarte ng grupo na kumukuha ng peking luxury goods sa China.
Nag-file ng complaint dito yung isang kumpanya ng luxury brand through their representative dito sa Pilipinas. Lumalabas, may dalawang establishment sa Cavite na na-identify na nagbebenta ng peking produkto nila. Dinidemo nila through Facebook or sa social media. Tapos from there, o-order ka. Magbabayad ka through e-wallet. Then, ipapadeliver nila yung produkto.
Aabot daw sa 120 million pesos ang halaga ng mga peking produkto. Kinabibilangan ito ng bags, wallet, belts, sapatos at iba pa.
Ang guidance kasi ni NBI Director Jaime Santiago is protektahan natin itong mga brand owners. After ma-file ng kaso yung mga namimeke, magpa-file naman tayo ng motion for destruction para sirain itong mga nakumpiska nating mga peking produkto.
Dalawang nasa likod ng live selling ang naharap sa reklamong trademark infringement. Wala pa silang ibinibigay na pahayag. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Isa na namang POGO na patuloy na nag-ooperate sa kabila ng POGO ban ang ni-raid sa Pasay. At ayon sa isang senador, may bagong style ng pagre-recruit ngayon sa mga POGO worker gamit ang social media. Saksi, si Salima Refran.
Nasaan yung may-ari? Yung business permit. Sino ang nagmamanage dito sa online?
Kasama ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Pasay.
Stand, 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 everybody. Stand up. Stand up.
Pinatupad ng mga otoridad ang mission order ng LGU laban sa 5 palapag ng condo building na ito sa Macapagal Boulevard. Wala nang lisensya at business permit mula sa LGU. Dati pa umano itong POGO na nagpatuloy ng operasyon.
We receive an intelligence report na merong nag-ooperate ng POGO.
Nasa 500 mga dayuhan at ilang Pilipinong nadatnan sa iba't ibang kwarto. May mga Chinese, Vietnamese, Koreans at Malaysians.
Ang dayuhang ito nagwala ng pagbawalan ng mga otoridad na gamitin ang kanyang cellphone. Agad siyang inaresto.
Them cannot speak English and need to translate for them.
Ang mga dayuhang ito naman nahuli ng magtangkang tumakas sa fire exit ng gusali. Iba't ibang scam umano ang natuklasan ng mga otoridad sa sinalakay na units.
Sa initial viewing namin is nakita namin may investment scam, love scam.
Dito sa ika-10 palapag ng sinalakay na gusali ay nakakita nitong bulto-bultong mga local SIM cards. Ang mga ito ginagamit para dito, mga text blasters na nagpapadala ng mga mensahe na ginagamit raw sa panggoyo. Nakakita pa ang DOJ Office of Cybercrime ng mga pinapadalang mga amounts o mga halaga gamit ang mga local e-wallets. Indikasyon raw ito na hindi lamang mga dayuhan kundi maging mga Pilipino kasama sa mga nabibiktima.
Meron kaming nakitang listahan ng mga pangalan ng mga Pilipinong nagpapadala ng pera. The biggest po is around 5,000. Meron din pong mga 20 pesos, 70 pesos, ganun po. Maaari na yun yung ginagamit nila, yung text blasters ay ginagamit nila panghikayat para makapagbigay ng pera.
Anong-anong ginagawa ninyo? Anong operations nyo?
Yung operation nila, customer service yun. So tungkol sa platform, kasi yung platform wala dito, sa ibang bansa yun. So kami, ako, katulad ako, taga-translate lang para sa kanila.
Kasi dati karing ako lang sa labas. Bago lang papasok lang.
Pogo ba to?
Hindi.
Bakit mo sinabing hindi?
Hindi ko alam.
Dahil sa mga paglabag, maglalabas ng closure order ang lokal na pamahalaan.
Because meron pong violation ng aming ordinansa, kailangan po naming ipadlock ang mga establishmentong nag-operate po ng walang business permit.
Obviously, itong grupo ng mga magpupugo na ito, eh talagang harap-harapan na na binabastos na yung batas natin. Na masyado na silang garapal, despite na may closure order na sila from PAGCOR, eh nag-ooperate pa rin sila ng full blast.
Ayon kay Senadora Risa Hontiveros, may lumulutang na bagong paraan para makapag-recruit ang ilang pogo.
Mga kunong travel ads sa simula. Pero sa mag-signify ng interest, parang pasa-sign in nila at ire-recruit nila sa mga scam operations na pala. At meron na silang mga nabiktima. Oh? May 12 mga Filipino naghihintay pang ma-rescue sa Myanmar. Yung at least isa sa kanila ni-rape ng Chinese boss.
Ang PAGCOR katuwang na rin daw sa laban kontra sa mga scam hub.
Every week ngayon, umiikot pa rin po ang PAGCOR team.
para siguraduhin yung mga dating pinanggalingan nitong mga ito ay sarado na.
Para sa GMA Integrated News, ako si Salima Refran ng inyong saksi.
Paimbestigahan ng DILG ang convoy na nasita kahapon dahil sa paggamit ng EDSA Busway. Ayon kay PNP Chief Rommel Marbil na sinasabing sakay ng convoy, may emergency meeting ang convoy patungong Camp Crame. Saksi, si Joseph Morong.
Naharang sa bahagi ng Ortigas ang convoy na ito dahil sa pagdaan sa EDSA Busway. Ang sakay daw ng sinitang convoy,
Sino po yan? Sino po? PNP. Ay, bawal po dito yung dumaan, sir. Sinabi ko na po yan eh.
ang idinahilan daw ng tauhan bago umalis kasunod ng pangakong babalik na lamang para magpatiket.
Sa PNP to eh. Minomonitor namin yung rally. Sir, wala kayong
Pero sabi ngayon ni PNP Chief Rommel Marbil, papunta ang convoy sa isang emergency meeting sa Camp Crame.
Yung po meeting because there's an operation last night that the SILG will tell you kung ano po yung accomplishment last night. Nga sabi ko nga there's an emergency, there's a law na talagang pag-emergency, you can use the bus lane.
Pero di niya sinabi kung kasama nga ba siya sa naturang convoy.
Categorical lang, General, it was your convoy.
No, sir, ang sasabi ko, wala na po kaming ano because ang plate number po kasi nalabas.
Okay.
I will not say kasi nalabas po yung plate number and you have to respect, yun na po yung inaano natin.
Opo.
Kahit ng PNP ayaw sabihin kung sino ang nasa convoy.
Ng 2 p.m. sa ito.
Bukod sa pagsabing senior PNP officers ang lulan nito.
Yung normal procedure, kung ikaw ay mahuli, i-issuehan ka ng ticket, hindi mo kinakailangan pangalandakan sa mundo yung plate number, pangalan ng mga nahuli mo.
Kinumpirma rin ni Interior Secretary Jonvic Remulla na ipinatawag niya si Marbil pero giit niya.
I did not give instructions to violate any traffic laws to get there. Kahit ako, hindi ako gumagamit ng busway. We have a firm agreement with the MMDA that there is a zero tolerance policy. Well, number one is the regular policy, but number two, it will be investigated as whether it is an abuse of authority or not.
Sa memorandum ng Department of Transportation sa MMDA, limang pinakamatataas na opisyal lamang ng gobyerno ang pinapayagang dumaan sa EDSA Busway: ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, Senate President, House Speaker at Chief Justice ng Korte Suprema. Kasali rin ang on-duty na ambulansya, truck ng bumbero, sasakyan ng PNP at service vehicles na nagtatrabaho para sa EDSA Busway Project. Ganon din ang mga bus na otorisado roon ng LTFRB.
Makikipag-usap uli ang PNP at DOTR para pag-usapan na baka sakali magkaroon ng leeway yung mga emergency unit na nagre-responde upang mapagbigyan ng paggamit for as long as merong mga uniform personnel.
Sinusubukan din namin makuha ang pahayag ng Transportation Department. Nauna na rin sinabi ng SAICT na ang pag-video at pagsapubliko ng operasyon ay para masigurong walang pag-abusong nagaganap. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Madaragdagan pa ang mga nakalistang red areas of concern dahil sa dumaraming insidente ng karahasan ayon sa COMELEC. Naharap naman sa panibagong disqualification petition si senatorial candidate Erwin Tulfo. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Dalawa na ang disqualification petition laban kay senatorial candidate Erwin Tulfo. Ang ikalawang petisyon inihain ni Berteni Catalunya Causing, Graft Free Philippines Foundation Inc. at Diosdado Villar Calonge. Kabilang sa mga basehang inilatag sa petisyon, ang pagka-convict ni Tulfo dahil sa 4 counts of libel na isa raw kaso ng moral turpitude o kasalanang labag sa tanggap na standard ng lipunan. Sa petisyon, kinuwestiyon din ang pagka-Filipino citizen ni Tulfo. Gayon din ang pagiging bahagi nila ni Tulfo ng political dynasty. Sa isang pahayag, sinabi ni Tulfo na hindi pa natatanggap ng kanyang kampo ang kopya ng petisyon. Pero handa raw niyang sagutin ang kasong inihain ni Causing na dati na raw tinanggalan ng lisensya bilang abogado at idineklarang nuisance candidate sa senatorial race. Iginagalang daw ni Tulfo ang karapatan ng mga nagsampa ng reklamo at pinauubaya sa COMELEC ang paghusga. Kasama rin ang Filipino citizenship ni Tulfo at isyu ng political dynasty sa ipinunto sa naunang disqualification petition laban sa kanya at iba pa niyang kaanak. At sabi noon ni Tulfo, wala pang batas para i-define ang tinutukoy na political dynasty na ipinagbabawal sa 1987 Constitution. Samantala, ayon sa COMELEC, madaragdagan pa ang naunang 38 areas of concern na tinukoy nilang nasa red category. Napansin daw kasi ng COMELEC na may pagtaas sa bilang ng karahasan, partikular sa Cotabato City at Maguindanao habang papalapit ang eleksyon.
Meron po mga ilan ng itong mga nakakaraang araw, mga barangay officials at may mga kandidato rin na namatay o natambangan. Meron din po kasi na-sacrifice ng mga ilang bata na nadadamay during the yung pag-conduct ng ng violence. So, medyo worried po tayo sa mga ganyan development.
Sa Marso, pupunta si COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa Cotabato City para saksihan ang covenant signing para sa kapayapaan sa pagitan ng magkakatunggaling grupo at pamilya sa Maguindanao area. Sa kabila ng mga ganitong hakbang, aminado ang COMELEC, ilang COMELEC personnel ang armado. Para raw sa kanilang proteksyon, binibigyan sila ng gun ban exemption.
Talaga pong tama, loose firearms, kinakailangan mawala. Private armed groups, kinakailangan mawala. Hindi pa pwedeng justification po na lagi na lang merong violence kasi sa area, kaya kinakailangan may violence pa rin.
Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Sinimula na ang pamamahagi ng 10,000 pisong cash gift sa mga senior citizen na pasok sa Expanded Centenarian Law. Saksi, si Ivan Mayrina.
Sa isang seremonya sa Malacanang, pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos sa pamamahagi ng cash gift sa mga centenarian.
Miss Hiwaga E. Dominguez.
Si Lola Hiwaga Dominguez, 101 taong gulang, kabilang sa mga binigyan ng 100,000 pesos.
It's the first time. So I really appreciate it very much. Naku, maraming paggagamitan niya. <laughs> Sa billion ngayon, napakarami. Oh. Pero I maybe I will save it for the future.
Nakatanggap naman ng tig 10,000 pesos sa mga edad 80, 85, 90 at 75, alinsunod sa Expanded Centenarians Act of 2024 na nilagdaan ng Pangulo noong nakaraang taon.
Huwag po natin makakalimutan ang ating mga nakatatanda. Ipadama natin ang ating pagmamahal at ipakita na ipinagmamalaki natin sila dahil sa kanilang mga naibahagi sa ating lipunan.
Nagsimula na rin ang payout sa ibang bahagi ng bansa para sa mga kwalipikadong senior citizen. Ayon sa National Commission of Senior Citizens, maaaring i-download ang application form sa website ng NCSC o makipag-ugnayan sa Office for Senior Citizens Affairs o Local Social Welfare and Development Offices sa inyong lugar. Maaaring isumite ang application form at ang iba pang mga dokumento sa opisina ng OSCA o LSWDO 4 hanggang 6 na buwan bago ang kaarawan ng benepisyaryo. Dagdag pa ng NCSC, ang pagkuha ng benepisyo ay dapat gawin sa loob ng isang taon matapos maabot ang milestone age o edad 80, 85, 90 at 95. March 17, 2024, naging epektibo ang batas kaya mga nag-milestone age mula ng araw na yun lamang ang pasok sa maaaring mag-apply sa cash benefit.
Pwede na silang magbigay ng kanilang application at saka pwede nang i-process yan kung completed ang kanilang documents. Maghihintay tayo na mag-release ang DBM ng kaukulang budget, and then we will inform you the moment the budget is already ay i-release na. So I do not have an answer kung kailan yan. Ang aking assurance ay nilalakad natin.
Sa ilalim ng batas, kasama sa benepisyo ng mga senior, ang 5 to 20% discount sa iba't ibang mga produkto at serbisyo at 5% discount sa tubig at kuryente kung hindi higit sa 30 cubic meters sa konsumo sa tubig at 100 kilowatt hours naman ang sa kuryente. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
75 araw na lang mga kapuso bago ang eleksyon 2025 at patuloy ang mga kandidato sa pagkasenador sa kani-kanilang pangangampanya sa iba't ibang lugar sa bansa. Saksi si JP Soriano.
Laban sa smugglers at hoarders ang pangako ni Ariel Querubin sa isang palengke sa Quezon City. Kasama niya si Congressman Bonifacio Bosita na idiniin ang suporta sa mga magsasaka. Nakipagdialogo naman tungkol sa mahal na bilihin sa Batangas si Senator Francis Tolentino. Habang sa Cavite kinilala ni Congresswoman Camille Villar ang halaga ng barangay officials. Nag-ikot din sa ilang palengke sa Batangas si Benhur Abalos. Paghahatid ng tulong sa mga mangingisda ang inihayag ni Bam Aquino sa Calamba, Laguna. Pagpapabilis sa benepisyo ng senior ang isinulong ni Senator Bong Revilla sa Maynila. Health workers at nutrition scholars ang binisita ni Senator Pia Cayetano sa Lapu-Lapu, Cebu. Si Senador Bato de la Rosa dumalo sa Philippine Councilors League Region 7 Assembly sa Cebu. Pag-phase out sa jeepney modernization ang tinalakay ni Mody Floranda sa mga tsuper sa Pampanga. Sa QC, pinasalamatan ni Senator Bong Go ang local leaders sa paglapit ng serbisyo sa taong bayan. Nanawagan naman ng pagkakaisa at pagmamahal sa bayan si Gringo Honasan nang bumisita sa isang event sa Cavite. Kahapon binigyang diin ni Ping Lacson sa Cavite ang papel ng pulisya kontra droga. Subsidiya para sa minimum wage earners ang isinulong ni Senadora Imee Marcos sa Nueva Ecija. Patuloy naming sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon 2025. Para sa GMA Integrated News, ako po si JP Soriano, ang inyong saksi.
Ibinasura ng korte ang inihaing motion to quash ng mga independent contractor na sina Jojo Nones at Richard Cruz kaugnay sa kasong rape through sexual assault na isinampa sa kanila ni Sandro Muhlach. Dahil dito, isinagawa na ng Pasay RTC ang pagbasa ng sakdal kina Nones at Cruz na naghain naman ng not guilty plea. Natuloy na rin ang pre-trial kung saan inilista ang mga dokumento at mga saksi na ihaharap ng magkabilang panig para sa paglilitis. Ikinatuwa ni Muhlach ang pag-usad ng kaso at umaasa raw siyang makakamit niya ang hustisya. Ang sabi naman ng abogado ni Nones at Cruz, patuloy silang lalaban para patunayan ang kanilang pagiging inosente. Patuloy na pinag-iingat ng Department of Health ang publiko sa mga sakit ngayong malamig ang panahon. Ayon sa PAGASA, posible magpatuloy ang malamig na panahon hanggang Marso. Saksi, si Maris Umali.
Inabutan namin nagre-relax ang magkapitbahay na senior citizen na sina Nanay Aurora at Nanay Marisa. Ninanamnam daw nila ang preskong hangin sa hapon. Pero paggabi, iniinda naman daw nila ang lamig ng panahon at kung ano-ano ang sakit na nararamdaman, lalo't may mga comorbidity pa sila.
Kumikirot ang paa ko. Pag malamig, yun, maano mo yung Kirot ng tuhod ko.
Ayon sa PAGASA, umiiral pa rin ang hanging amihan.
We're looking at possibility of first hanggang second week ng March o baka mag-extend pa na hanggang third week of March.
Bagamat noong Enero pa raw naitala ang pinakamababang temperatura mula nang ideklara ang amihan noong Nobyembre, maginaw pa rin sa La Trinidad Benguet na nagtala ng temperaturang 14.5 degrees Celsius kanina, habang 23 degrees Celsius naman sa Science Garden, Quezon City. Kaya ang DOH pinag-iingat ang publiko sa iba't ibang mga sakit tuwing malamig ang panahon, gaya ng sipon, ubo, trangkaso, at iba pang influenza-like illnesses. Base sa surveillance ng Department of Health, bumaba ng 40% ang bilang ng mga influenza-like illness o malatrangkasong sakit sa bansa mula January 1 hanggang February 15, 2025, na nasa 17,535 cases na lang kumpara sa 29,225 cases sa parehong panahon noong 2024. Mas mild din daw ang influenza B na klase ng influenza kumakalat sa ating bansa kumpara sa influenza A na nakita sa Japan. Pero dahil libo-libo pa rin ang may sakit, payo ng DOH.
Take lots of fruits and vegetables with vitamin C, E, ehersisyo, keep yourself healthy, and D, disiplina sa katawan, have enough sleep, iwasan ng sigarilyo, vape, droga at alak.
Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Inilabas ng Social Weather Stations ang resulta ng kanilang pinakahuling voter preference survey para sa mga senador. Ating saksihan.
Sa Social Weather Station survey na kinomisyon ng Stratbase Consultancy, isang advisory at research consultancy group, lumabas na kasama sa top 12 na posibleng mananalo sa eleksyon 2025 sina Congressman Erwin Tulfo, Senators Bong Go at Lito Lapid, dating Senate President Tito Sotto, broadcaster na si Ben Tulfo, Senators Ramon Bong Revilla at Pia Cayetano, dating Senador Ping Lacson, Senator Bato de la Rosa, dating Senador Manny Pacquiao, Makati City Mayor Abby Binay at TV host na si Willie Revillame. Isinagawa ang Stratbase SWS February 2025 National Survey noong February 15 hanggang 19, 2025. Ginawa ang survey bago ilabas ng COMELEC ang Resolution 11117 na naglalatag ng karagdagang alituntunin para mas mabantayan ang mga survey at mga nasa likod nito. Kaya ayon sa COMELEC, hindi raw sakop ang survey ng bagong mga alituntunin. Ginawa ang survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews sa 1,800 registered voters sa buong bansa. Mayroon itong plus minus 2.31% na error margin. Para sa GMA Integrated News, ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Limang tama ng improvised na pana ang tinamo ng isang aso sa Murcia, Negros Occidental. Ayon sa may-ari ng aso, nanghihina ang kanilang alagang si TikTok nang matagpuan noong Lunes. May alambre ring nakatali sa leeg ng aso. Isang residente ang naawa at nagpost ng sitwasyon nito sa social media kaya nakaabot sa Animal Welfare Group na tumulong para maipagamot ito. Nagbayanihan din online ng animal rights advocates para makaipon ng pampaopera sa aso. Ayon sa mga pulis, posibleng napagtripan ng aso. Nag-alok na ng pabuyang aabot sa 235,000 pesos ang LGU at iba pang grupo para sa makapagtuturo sa kung sino ang nanakit sa aso. Mother o kulelat? Napasabak sa Chinese garter at ilan pang laro ng lahi ang ilang tita sa Binangonan, Rizal. Ating saksihan.
Ayan na ang mother. Ay, dead. Hindi na talon. May kakasa pa ba? Bigo man ang ilang nagtangka na puno ng cheer at tawanan ang pagcha-Chinese garter ng mga tita. But wait, may susubok pa. Kabog! She mothered. O itong isa, may patumbling pa. Kamusta kaya ang mga kasukasuan? Aba, hindi papaawat ang mga tita. Sumabak pa nga sa Limbo Rock, 10-20 at jump rope. Ang mga game na game na tita, mga magulang ng ilang estudyante sa Binangonan Elementary School. Itinuturo noon ni Teacher Eileen Doblada Santo Domingo sa kanyang PE class ang mga laro ng lahi o yung mga kinalakihan at nagpapawis sa mga batang Pinoy. Inimbitahan niyang sumali ang mga magulang para masigurong ligtas sa mga bata. Saktong pang-bonding na rin, di ba? Kasama ang mga anak nila. Napa-throwback naman ang mga kapuso online nang tanungin namin sila, anong memories meron kayo sa paglalaro ng Chinese garter? Ang isang netizen na subukang tumambling at maglaro sa hindi pantay na kalsada. May isang nasubsob pa dahil sa laro. At ang isang netizen kumandirit ng mataas kaya nadulas ang isa niyang paa. Ang isa naman lagi raw kulelat noon at ayaw gawing kakampi sa laro. Habang ang isa pa nasubok maging mother o yung itinuturing na best player sa isang team pero hindi na raw makalundag ngayon. Kwento ng isa pang netizen, lagi siyang napupunitan noon ng shorts. Kaya buti na lang mananahi ang kanyang lola at mama.
Ang mga estudyante ni Teacher Eileen naglalaro rin ng sack race at tumbang preso. Sa pagkatuto ng mga laro, natututunan din ng mga bata ang kulturang Pinoy. Malaking tulong din daw ito na mabawasan ang paggamit nila ng gadget. Napapalakas din ang kanilang katawan kasabay ng pagkatuto ng disiplina at pakikisalamuha sa iba. Ito na rin ang pa-homework ni Teacher Eileen. Kaya teacher, you mothered. Para sa GMA Integrated News, ako si Mark Salazar, ang inyong saksi.
Bago sa saksi, pinaghahanda na ni Senate President Chiz Escudero ang mga opisina ng Senado para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa direktiba ni Escudero, inatasan ang Senate Secretary bilang Clerk of Court alinsunod sa Rules of Procedure on Impeachment Trial. Inatasan din ang Senate Legal Counsel na tumayo bilang Deputy Clerk kung saan mandato nito na mag-draft at maghanda ng mga legal na dokumento gaya ng subpoena. Trabaho naman ng Senate Sergeant at Arms na maghain ng summons, subpoenas at iba pang legal processes sa utos ng presiding officer o ng Clerk of Court. Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel. Para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.